Gawin mo po ito sa pagsalubong po ng Chinese New Year. Ito po ay magdala po ng maraming maraming blessing sa buong taon. Uulanin ka ng swerte sa taon ng twenty twenty-five. Maraming pera po ang iyong pong matanggap at hindi lamang maliit na halaga. Ito po ay mag-attract ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng ikabago ng buhay mo at ng buong pamilya. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin lamang ang video ito. Ituturo ko po sa inyo step by step. At kung kayo man po'y baguhan dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, like, share, subscribe na rin po. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka.
Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel. Kumusta na po ang lahat? Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta na po kayo? So, ayan, malapit na po ang Chinese New Year. Kayo po ba ay uh, may iniisip na or naisip na kung ano yung gagawin ninyo during Chinese New Year? Kasi isa din ito guys na uh, kung ito po ay uh, sumabay po tayo sa mga kapatiran nating Chino, makakatulong din ito sa atin para maganda po ang pasok ng pera sa atin. Kaya guys, no, kung kayo man po'y mahilig sa mga pampaswerte, swerte, <laughs> nabulol na. Kung kayo man po'y mahilig sa mga pampaswerte, why not na hindi po natin sabayan ang mga kapatiran nating Chinese. So, mayroon po ako ibahagi sa inyong napakaganda po na uh, paraan. Isa din itong magandang pampaswerte sa pagsalubong sa Chinese New Year. At ito po'y ginagawa ko po ito, yearly po. At uh, sa akin po ay maganda ang resulta. Kaya ito po yung ating ibahagi sa inyo guys. Okay? So, ngayon po, kailangan mo yung oras. Sa oras naman po, pwede kang gumawa nito sa twenty-nine po. Gawin mo na kaagad ito bago po pumasok ang Chinese New Year. And then, pwede rin sa pagsalubong po sa Chinese New Year mismo. No? Pagpasok po ng alas dose ng uh, gabi. Si, pero guys, no, para po sa akin, um, kahit anong oras po, gawin mo po ito. Importante po dito yung paniniwala mo. Naniniwala ka na itong taon ng twenty twenty-five, magiging masagana kayo. Ayan. Uh, ma-attract mo talaga, darating talaga yan sa'yo. Okay guys? So ayan. Ang mga dapat mong ihanda dito guys, kailangan mo lamang po yung kandila. Kandila na puti. And then, syempre, magpe-pray po tayo, magdadasal po tayo. And then, kailangan din natin yung uh, pentel pen na pula, no? And then, kailangan natin yung isang pirasong buo na dahon ng laurel at asin. Sa asin naman po guys, kung mayroon po kayong Himalayan salt, maganda po yung Himalayan salt. Pero kung wala po, pwede po kayong gumamit yung asin na ginagamit po natin sa pagtitimpla po natin ating ulam. Pero po guys, separate po yan. Huwag kang kumuha doon sa lagayan mo ng uh, asin na ginagamit mo sa kitchen mo or sa kusina mo. Uh, bumili po kayo ng ibang lagayan, uh, ibang asin na ilagay mo sa ibang lagayan. Yung para pang paswerte lamang po talaga. Kasi po guys, ang asin, marami pong gamit yan. Kung paano tayo makapag-attract ng swerte sa kabuhayan, magaan ang pasok ng pera, ayan. So, Ngayon, kailangan na kailangan mo yung, uh, yung quiet ba, yung tahimik. Then, i-ready mo rin yung iyong pitaka, no? Ihanda mo yung pitaka mo. So, ang una mong gagawin, pumwesto po kayo sa lugar na walang distraction, yung tahimik po. So, depende na sa inyo, kayo na po ang mamili kung anong oras ang gusto mo, yung magkakaroon ka ng concentration dito. So, ayan, una mong gagawin, magsindi po kayo ng kandila. So, sindihan ninyo ang puti na kandila, and then, syempre po, magdadasal po tayo ng taimtim. Okay? And then, guys, um, magsuot po kayo ng pula na damit. Ayan, pula po na t-shirt or pula na damit ang isuot mo kasi ang pula po, ito po ay mag-attract po ito ng kasaganaan at swerte sa taon ng twenty twenty-five. So, kung gumawa po kayo ng pampaswerte, guys, sa twenty-nine ng January, ito po yung Chinese New Year, magsuot po kayo ng pula na damit. Simbolo po ito ng kasaganaan. Okay? So, sa mga Chino kasi guys, sa mga kapatiran nating Chinese, swerte po ang red. So, kaya sila nagsusuot talaga yan sila ng pula na uh, damit, pula na t-shirt, ayan, sa pangtaas po. And then, um, nagsusuot sila ng ganyan kasi talagang, tingnan mo naman yung mga Chinese po, di ba? Maganda yung takbo sa kanilang business. So, ngayon po guys, ang una mong gagawin, nakasindi ka na po ng kandila, so magdasal ka na. Dasal ka, and then, uh, ihanda mo rin yung iyong pitaka. Pagkatapos guys, dito po, sa dahon ng laurel, ang isulat mo dito sa dahon ng laurel, simbolo po ng pera guys, kasi i-attract po natin yung kasaganaan. Simbolo po ng pera, uh, limang, uh, five, five times mo isulat dito, limang beses mo isulat. So kung piso, kung sa Pilipinas, piso sign yan. So, kung dollar naman ay lima din. Okay, lima. And then sa likuran nito guys, isulat mo lang yung number eight na tatlong pira, tatlo po. Okay, eight eight eight. Okay? Kasi kailangan natin guys na uh, gamitin natin ang magic number na yan, yung lucky number na yan, kasi yan po ay simbolo po ng walang humpay ang swerte na ibigay sa'yo. Okay? Ang darating sa'yo. And then guys, sa asin naman po guys, ang asin, um, ilagay mo siya sa maliit na plastic, ganito guys. Yan. Pwede kang gumamit ng Himalayan salt kagaya nito guys. Kung mayroon po kayong Himalayan salt, pwede ka rin gumamit ng rock salt. So, depende po kung ano yung asin na mayroon kayo. Okay? Huwag mo nang i-stress nyo sarili mo kung ano lang yung asin na available sa'yo. And then, pagkatapos guys, ilagay mo po ito sa iyo pong kanan na kamay, itong dalawa na to, ang dahon ng laurel at ang asin. And then, ipikit mo yung mata mo, mag-wish ka ng taimtim kung ano yung mga kahilingan mo, uh, banggitin niyo po yan. Nga sa taon ng twenty twenty-five, magiging masagana at matupad ang lahat ng mga dream.
Okay? So, habang nag-wish po kayo guys, kailangan po magkaroon po kayo ng, uh, yun bang, yun naniwala ka talaga. Naniwala ka, may focus ka. And then pagkatapos guys, huwag mong kalimutan talaga sa bandang huli, I claim it. Ulitin ko po guys, pag nag-wish po kayo, kailangan hindi kayo gagamit ng sana. So diretso po, magkaroon ako ng maraming maraming pera sa taon ng twenty twenty-five, matupad ang aking mga pangarap. Sariling bahay, sasakyan, business, kung ano pa man yung mga pangarap mo, makapunta ka sa ibang bansa. So ayan, I claim it, I claim it. And then habang binabanggit ninyo po yan guys, kailangan po um, buo yung paniniwala mo. one hundred percent talaga. Kasi once na one hundred percent yung paniniwala mo, ma-attract mo talaga ang universe. And then, I believe the power of the universe to grant my wish. Sa bandang huli, I claim it, I claim it, I claim it. Okay, ulitin ko po, habang nakahawak ka sa, sa pampaswerte na ito, banggitin ninyo po ang inyong mga wishes. Okay, lahat mong kahilingan, banggitin mo, and then I believe the power of the universe to grant my wish. I claim it, I claim it, I claim it. Ayan. So, ayan guys, no, pagkatapos guys, pagkatapos po, ang gagawin ninyo po, ilagay niyo po ito sa iyong pitaka. Itabi mo siya sa one thousand pesos kung nasa Pilipinas po kayo. Pero kung wala kayo one thousand pesos, kahit magkano lang yung pera na mayroon kayo, itabi mo po ito. Yung pera na yan, huwag mo nang gastusin. Uh, lagyan mo siya ng palatandaan na yung pera na tinabihan mo nito sa unang araw ng Chinese New Year, yun po, huwag mong gastusin. Lagyan mo siya ng sign na kailangan hindi mo siya magasto sa buong pong taon. Ito po guys, magdala po ito sa inyo ng maraming maraming blessings sa taon ng twenty twenty-five. So why not na hindi mo ito subukan? Guys, mabilis po ito. Parang, parang ano ba? Parang, uh, mas grabe pa ito sa, hindi ko mas sinasabing magic kasi ayoko yung banggitin yung magic. Parang ano siya, talagang gagana siya na mabilis. Mabilis yung kasagutan. Kaya guys, no, kung nagustuhan po ninyo ang ating topic ngayon, huwag mong kalimutan, i-like, i-share, subscribe mo na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone. See you for the next one. Bye-bye guys.